Isang mapagpalang araw po sa inyo lahat. Ngayon po ay June 21, 2024, Biyernes, at ating pong ginugunita ang kapistahan ni San Luis Gonzaga, isang namanata sa Diyos. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango sa ikalawang aklat ng mga hari, chapter 11, verses 1 to 4, verses 9 to 8, 18, and verse 20. Noong mga araw na iyon, nang malaman ni Atalia na patay na ang anak niyang si Ocozias, sinikap niyang patayin ang lahat ng kamag-anak ng hari. Ngunit si Joas, na anak ni Ocozias, ay naitakas ng tiya niyang si Josaba, na anak ni Haring Horam at kapatid ni Ocozias. Itinago niya ito pati ang tagapag-alaga sa isang silid kaya hindi napatay ni Atalia. Pagtapos, dinala niya ito sa bahay ng Panginoon at doon itinago ng 6 na taon habang si Atalia ang naghahari sa lupain. Nang 7th taon ng pamamahala ni Atalia, ipinatawag ni Jehoiada ang mga pinuno ng mga Kreteo at ng mga bantay sa templo at isinama sa loob ng templo. Pinagtibay nila roon ang isang kasunduan sa pangalan ng Panginoon. Pagkatapos, iniharap sila sa anak ng hari. Sinunod ng mga pinuno ang lahat ng iniutos sa kanila ng saserdoteng si Jehoiada. Isinama nila kay Jehoiada ang kani-kanilang tauhan, pati yaong hindi nakatalagang manungkulan kung araw ng pamamahinga. At ibinigay ni Jehoiada sa mga kapitan ang mga kagamitan ni Haring David, ang mga sandata at pananggalang na nasa bahay ng Panginoon. At bawat kawal ay tumalaga sa kanya-kanyang lugar, nakahanda sa anumang mangyayari. Ang iba'y sa gawing timog, ang iba'y sa hilaga, sa paligid ng altar at ng tirahan ng hari. Inilabas ni Jehoiada ang prinsipe. Kinoronahan niya ito, iniabot ang aklat ng kautusan, binuhusan ng langis at itinalagang hari. Pagkatapos nagpalakpakan sila at nagsigawan, "Mabuhay ang hari!" Nang marinig ni Atalia ang pagkakaingay ng mga bantay at ng mga tao, pinuntahan niya ang mga ito sa bahay ng Panginoon. Pagdating doon, nakita niyang nakatindig ang hari sa isang mataas na lugar, tulad ng kinaugalian.
Ang mga kapitan at mga taga-ihip ng trumpeta ay nakatayo sa tabi nito. Ang buong bayan naman ay di magkamayaw sa galak at walang malamang gawin sa pag-ihip ng kanilang trumpeta. Nang makita ito ni Atalia, sinira niya ang kanyang kasuotan at malakas na sinabi, "Ito'y isang malaking kataksilan." Iniutos ni Joiada sa mga kapitan, "Ilabas ang babaeng yan at patayin, pati ang sinumang susunod sa kanya. Ngunit huwag silang papatayin sa bahay ng Panginoon." Siya'y sinunggaban nila, inilabas sa daanan ng mga kabayo ng hari, papasok sa palasyo at doon pinatay. Pagkaraan noon, sinariwa ni Joiada ang tipan ng Diyos at ng mga tao. Muli nilang pinanumpa ang hari at mga tao na sila'y papailalim sa tipan. Ang mga tao ay nagtuloy sa templo ni Baal. Giniba nila ito at winasak, pati rebulto ni Baal. Pinatay nila sa harap ng altar si Matan na saserdote ni Baal, at si Joiada ay nagtalaga ng mga bantay sa bahay ng Panginoon. Nagdiwang ang bayan at naging mapayapa sila. Muli nang patayin si Atalia sa tirahan ng hari. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat at mula pa rin po dito sa Coron, Palawan. Hatid ko po ang ating unang pagbasa at ang pagninilay kung saan ating pong sinisimulan muli, no, na balikan ng mga kwento sa ikalawang aklat ng mga hari. Kumbaga ito po yung kung manonood kayo ng mga series, no, sa pelikula o sa Netflix, ito yung katulad ng parang Game of Thrones, no, na marami ang nag-aagawan sa isang kaharian at marami ang handang pumatay para lamang mapasa kanya ang korona. At ito yung isang pangyayari, no, sa Biblia na totoo naman pong naganap dahil tandaan po natin, no, ang pagtatalaga ng isang hari, no, ay ayon sa kagustuhan ng Panginoon. Inaatasan ng Panginoon ang isang propeta para magtungo at buhusan ng langis at koronahan ang isang hari na kanyang pinili. Kaya kung may mga tao po na naghahangad na maging hari, ito po ay pinipilit ang kanilang mga sarili at hindi susundin at hindi nila gagamitin ang gabay ng Panginoon at sila isisira. Ito po ay nangyari sa kwento natin sa araw nito. Pero sadya pong ang Panginoon din ang kikilos upang manaig at manatili sa kung sino ang gusto niyang pumalit na hari na mamumuno sa kanyang bayang Israel. Kaya patuloy din nawa natin, no, na ipagpadasal ang mga pangulo, ang mga leader ng bawat bansa na Manatiling tapat sa Panginoon na siyang nagbigay at pumili sa kanila para mamuno sa bawat bayan. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.